Wala nang intro-intro pa. Simulan na natin ito. Ngayong araw na ito, ipapakita ko sa inyo yung bago naming displayhan o lagayan ng paninda. Napakasulit na ito guys kasi sobrang mura lang ng mga to. Mamaya sasabihin ko yung presyo sa inyo. Tingnan nyo naman, mukhang sulit na sulit guys. Oh. Ayun guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kataas. Yung height ko is 5'7". Kita nyo naman, hindi nalalayo sa akin. Lalo na pag nilagyan natin ng gulong yan mamaya guys. May gulong pa kasi yan. May itataas pa yan. Diyan ko ilalagay yan. Tara, let's go. Lagay na natin. Bali, may gulong to. Ito siya. Ikakabit natin to dito. Para at least pwede natin siya mailagay kung saan saan. Yun yung kagandahan nito. Ayan. Ang laki pa niya. Oh. Tignan nyo naman. Siguro pag malagyan ng gulong to, halos yung tangkad ko na to. At malaki to guys. Ha. Ayan. Ganyan siya kalaki. Pwede kang maglagay dito ng kung ano-ano. Eh, let's see kung paano yung magiging mukha nito pag malagyan na natin ng gulong. At isa nga pala, kailangan natin ng alambre. Bumili na rin kami ng alambre kasi wala kasi siyang tornilyo. Need mo ng alambre, inaano mo siya. Pero ito mura lang to guys. Ha. For only 1,600 pesos lang to guys. Tapos ganito nakahaba. Yan siya. 1,600 lang to. Mura na yun. Kasi actually, may pakita ko sa inyo. Ito, nagpagawa kami ng ganito, sampayan. Nagkakahalaga siya ng almost 2,000. Labor 1,000, tapos materyales niya. Ayan. Pero kung gusto mo, mas makatipid, ito, may nabibili naman na ito. Ganyan na siya, may gulong pa, tapos pwede ka pang maglagay ng kung ano-ano. Ayan. Ba, napakasulit. Tapos may gulong pa yan. For only 1,600 pesos lang to guys. Ayan. Kaya kung gusto nyong bumili, pwede nyo naman ako kausapin. Murang-mura na yung guys ha. May bakal lang ganyan. Sobrang tibay ito. Sulit na bakal siya guys ha. Tapos ito bakal. Hindi siya yung mabilis lang mabaluktot. Talagang matigas siya. Ayan. Tapos didisplayan namin ito mamaya at ipapakita ko kung anong magiging mukha niya pag madisplayan na namin. So ayun, lalagyan na natin ang gulong. Ayun, bali, unang gagawin natin, ito siya, ito nga pala yung ano niya. Ganyan, ganito siya guys, oh. Yan siya. Bali, dito natin nilalagay dito. Parang pag ganun siya. Pag ganyan. Dito natin siya ikakapit. Ito sa alamrehan natin siya dyan. Pupulupot natin siya. Ito yung gulong niya. Ba? Mukhang sulit naman. Tara, let's see. Kabit na natin to. Tapos, napakasimple lang naman na ito guys. Iano lang natin, ipupulupot lang natin no, ng alambre ng mahigpit para at least matibay siya.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six.
Ayun, bali nakabit na natin. Yan, simpleng-simple eh. Simpleng-simple lang naman yung kagagawa ko. Kahit siguro babae kaya nang gawin to. Tibay naman na siya. Yan o. Hindi na siya gumagalaw, di ba? Napakasulit. Kahit siguro lagyan ng mabibigat to ng items, pwedeng pwede. Yan siya. Diba? For only 1,600 pesos lang to guys. At napakalaki na niya. Bali, nang nilagyan ko na siya ng gulong, ganito na yung height niya sa akin. Diba? Halos di na nagkakalayo. Tumaas siya lalo. Ayan o. Tapos mamaya di-displayhan natin to. Ayan. Ganyan siya. Tingnan natin kung ano yung magiging itsura niya pag nalagyan na natin ng display. Pero actually, pwede ito natin to lagyan ng mga hanger. Yan, lagyan dito ng mga hanger. Diba? Ayan, gagawin ko na naman tong isa. Tingnan mo yung naging difference niya nung nagkaroon ng walang ano, gulong, ganyan lang siya. Pero nung nilagyan gulong, tumaas siya lalo. Ngayon, gagawin na natin tong isa. Bali, yun, i-alambre lang naman siya, kaya napakabilis lang gawin. Kahit mga babae, kayang gawin to.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a
Bali, ito guys, nagawan ko na siya ng ano, lalagyan ko na siya ng gulong, inalambre ko lang siya, ganitong ganito siya. Yan. At yun, tingnan natin yung quality check na ito. Yan. Sulit naman, halos di siya gumagalaw. Talagang hinigpitan ko siya. Yan, oh.
Maganda dyan, may gulong, pwede mo siyang ilagay-lagay kung saan. Tapos ito, yung mag-advantage nito, pwede natin siyang lagyan ng ganito. Sampulan natin. Ayan ah. Kinuha ko doon. Ayan. Ilagay ko to. Para magiging ganyan siya guys. Ah. Ayan. Diba? Tapos pwede mo siyang ilagay sa labas o pwede mo siyang ilipat-lipat kasi nga may gulong. Ayan. Yun yung maganda sa kanya. Hindi mo na kailangan siyang itayo or itali sa isang ano para hindi siya matumba. Pwede mo lang siyang ilapag ng ganon at tatayo na yan. Yan. Yun yung gagawin nating setup dito. Lalagyan natin siya ng mga bag at mga laruan. Ayun yung isa. Ito na yung mga laruan. Sinet up na namin para alam namin kung saan namin ilalagay. Tara, let's go. Ano yung magiging mukha nito pag nalagyan na natin ng items? At ito, nandito na ako. Nakauwi ako gabi na nga. Nakita nyo. May inasikaso rin kasi ako sa labas. Importanteng bagay. At pagdating ko, ito yung nadatnan ko. Ito yung ginawa nila. Flex ko lang ah. Napakasulit nito. Ayun oh. Diba? May gulong na, pwede mong ilagay kung saan saan. Yan. Ito, yung ginawa kasi nilang setup guys, inano lang nila, sinabit lang nila. Pero actually, pwede mo rin naman silang gawin ganito. Ayan o. Pwede mo silang lagyan ng mga ganyan-ganyan. Pero ito, ginawa, ganito kasi yung setup namin. Tapos, laruan din yung sa likod niya. Yan, napakasulit ng setup. Kita nyo naman. Diba? Kung ganitong, gusto niyo yung ganitong klaseng ano, gamit para sa tindahan ninyo, kahit mga ibang items, siguro mga kagaya ng RTW o kahit sari-sari store, pwede mo itong magamit sa ibang bagay. O kung anong gusto mo paglagyan dito. For only 1,600 pesos lang to guys, may gulong na at ganyan na. Napakasulit ng bakal na to. Tapos yung isa, yung kanina, di ba dalawa to? Ito nga pala, ito. Di ba napakaganda? Yan. Bag yung mga nilagay namin dito. Yan. Kaya pwede rin namin ito ilagay kung saan namin gusto kasi may mga gulong siya. At ito, tumatayo na siya, hindi mo na kailangan itali, di ba? At diyan sa likod, mga bag din yung linagay namin. Yan, di ba? Kita niyo naman kung gaano kaganda. Bali, for only 1,600 pesos, may ganito ka na, may lagayan ka na ng mga kung ano-ano, kung anong gusto mong ilagay. Bali, ayun, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.